Mangat na si Harley sa mangat na tong si Ronnie Lergisa. Mangat na mga ilo. Mangat na rin sa breakaway itong dalawang to. Lumalamang sila 200 meters. Itong si Roniel and mangat na nga itong si Ken. Mangat na. Sa likod nagkakabalatan si Okay. Open MTB tayo. Marami-rami ito ha. Team 3115, RCC. Ito, Ilocano Express, Trinix, and other different riders. So maganda-gandang laban to ha. May mga team na maglalaban-laban dito. Wala pa, wala pa. Uy, mukhang flag down na ha. So umaangat ka agad itong si Rustom Lim.
Mamaya na ako.
Team 3115.
Pakuhanan mo.
Umangat na itong si RCC ha. So meron tayong apat na breakaway ha. Si Jay Johnson yung isa. Uy, mukhang hindi mga Kenneth Giritan. Kenneth Giritan, CJ Johnson from Team 3115 and Ilocano Express.
Eh, palitan, layo nyo!
So lumalamang sila mga <laughs> 70 meters lang ha. Kung sa ating main peloton. Uy, maliit yung si Idol ha, rider number 22. From G-Walks, maliit si Idol. Maangat na sa kaliwa, shoot, video. So yung ating main peloton, dumidikit tong sila Yannick Reyes ha, NGR Estrada. So dumikit dito sila Yannick. Uy, maangat na si Harley, si Harley yata ano, si Dennis Rivera. Yannick Reyes, andito na yun. Rustom Lim. Nako, laban ng Team 3115 and Ilocano Express to ha. So umahabol pa sa likod, oh. May umahabol pa sa likod. Sila Dave Olivar. So may mga dumidikit pa tayong riders dito, Christian Gambala and Ronnie Lergisa. Gandang bakbakan ito. So medyo bahagyang lumalayo na itong ating first group. Sa pangunguna ng mga big guns, Ronnie Lergisa, Christian Gambala. Woo! Mangat na si Rustom Lim sa kanan, sinundan kagad ni Boyet Mejia and JR Estrada. 3115 and Ilocano Express ang bakbakan dito ha.
No, des, des.
Kaya si Ronnie Lergisa, mangat na sa kanan, Ronnie Lergisa. Nagkakabantayan dito, Dennis Rivera. Nasa likod, naiwan si Harley Fernandez.
Ano sinagawin?
Sagad na sagad si Rustom Lim, oh. Sagad na sagad si Rustom Lim. Talagang ayaw din niya pakawalan si Yannick Reyes. RCC, andito si Ronnie Ramos ng RCC.
Isa lang yung RCC rito ha. Dalawa yung Team 3115 yata rito. Itong si CJ Johnson and Rustom Lim. So puro mga sprinter ito ha. Christian Gambala dito lang sa likod. So may umagwat na tayo. Apat. Kenneth Giritan pa rin. Ronnie Lergisa. Ronnie Ramos. Itong si CJ Johnson na RC Team 3115. Dalawang Ilocano Express yung nandito. Isang RCC Reptiles. Itong si Ronnie Ramos. So nagkabantayan si Rustom Lim and Yannick Reyes sa likod. And Dennis Rivera. So lumalayo na mga 100 meters to ha. Umabot pa si JR Estrada oh. Umangat na si Andrew. Nagbantayan yung mga big guns dito. Junjong Caba dito, Gilbert Rosario, si Alden, si Pilayo, Gian.
Wala sa.
Eh, ito natin breakaway ha. Inaabot, umabot ulit sila Rustom Lim dito. Uy. Uy, lima na lang pala. Okay, second group natin sa pangunguna ni Rustom Lim, Andrew Delpin, Yannick Reyes. Si pang pro na itong mga to. So marami itong second group natin sa pangunguna ni Rustom Lim and Andrew Delpin. So magbabantayan talaga dito itong si Yannick Reyes eh. Babantayan ng mga team 3115.
Kabado
And itong si Dennis Rivera hindi nakawala dito ha. Mga 70 meters lang naman ang agwat ng ating breakaway dito sa grupo na to ni Rustom Lim. Ba, si Idol oh, nakikipagbagbagan ha. Ito naman yung ating breakaway, lima. Dumikit dito si JR Estrada. So tatlo,
Nasa big GoPro nyo.
So tatlo na yung magkakasama rito ha, JR Estrada, Kenneth Giritan and Roniel Erguiza. So solo lang dito itong si CJ Johnson, rider number 1. Itong si Ronnie Ramos na RCC Reptiles. So bahagya silang lumalayo doon sa grupo ni Rustom Lim. Almost 100 meters to 150 meters ang inaagwat ng ating limang breakaway. Kenneth Giritan ito kanina sa likod eh, ng ating Larga Pilipinas champion. Itong si JR Estrada. So mabagal, mukhang baka dumikit pa rito yung ating second group eh, ng ating peloton. Uy. So hinahatak ni Dennis Rivera itong grupo para makadikit doon sa ating breakaway ha. Mukhang magandang labanan dito.
Dumidikit, dumidikit itong ating same group. Tangan-tangan o hatak-hatak ni Dennis Rivera yung ibang mga big guns na pag-iwanan pa rin sa peloton. Naku, may nag-aabol sa likod. Dikit na. Dumidikit na itong si Junjun Cabadido, Gian Esteban and si Gilbert Rosario. Uy, magandang laban ito ha. 3115 and Ilocano Express. Marami na yung mga team 3115 dito. So mahirap talaga maghabol eh kapag galing ka sa likuran. Kaya ang didiskarte rito itong si Rustom Lim. So ilan na yung 3115 dito? 1, 2, 3, 4 riders from team 3115 and Ilocano Express naman. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Lima yung magkakatropa rito na from Ilocano Express. And independent rider naman ito sila Gian Esteban, Dennis Rivera, Christian Gambala, Boyet Mejia. So, dumikit ha. Mukhang madidikitan din nila yung breakaway. Ayun na yung ating breakaway. Oh. Mangat na tong si Ronnie Lergisa. Sinangatan na rin naman ni Ronnie Ramos. Mukhang magkakatakasan na rin dito ha. Dahil dumikit na nga itong grupo ni Rustom Lim and Jujong Caba dito. May pang panibagong magbabadyang mag-breakaway. Gian, oh, nakasabit si Gian Esteban dito ha. Malaki mga banat na naman sa harapan oh. Pumanat na si Christian Gambala sa kaliwa naman, may bumanat na rin. Uy, nagkakatira na naman. Uy, mukhang bumibigay itong si Dennis Rivera. Nauubos. Uy, mangat na sa kaliwa itong si Yannick Reyes, sinundan kagad ni Andrew Delpin. Susubok ng tumakas yung mga Ilocano Express dito ha. Sumusubok ng tumakas yung mga Ilocano. Uy! Mangat na rin sa kanan itong si Rustom Lim. Nagkakatakasan na. Wala dito na yung mga big guns. Pumaparap na itong ating mga big guns sa harapan. Christian Gambala, Yannick Reyes, CJ Johnson. Hey, hey! Tumatakas na ng mga riders. Uy, CJ Johnson. Naku, Yannick Reyes na yun ha. Ito yung grupo ni Rustom Lim. Dumami, dumami. Kanya-kanyang banat na sa harapan, no? No, matira, matibay na rito. Dahil meron pa tayong isang lap. More or less mga 25 kilometers pa tayo to the finish line. Mahaba-haba pa. Waswasan na to. Waswas na sa kaliwa ito si Yannick Reyes. Winaswas na rin ni Rustom Lim. So may nabubuo na tayong grupo sa harapan. Ayaw din pakawalan ni Rustom Lim itong si Yannick Reyes ha.
Talagang gwardyado ng Team 3115 itong si Yannick Reyes. Uy! Mangat sa kanan. Si Andrew Delpin, sinundan kagad tayo ito. Breakaway. JR Estrada, Ronnie Ramos, at si Gian Esteban. At meron pa pala tayo sa harapan. Dalawa pa. Meron tayong dalawang big guns dito sa harap. Junjun Cabadido at ito si Gilbert Rosario. Naku, mukhang lakas bumantay itong si Gilbert Rosario. Talagang kung andito lang si Mervin Corpus, talagang sagad sa bantayan ang gagawin ni Gilbert Rosario dito kay Mervin Corpus. Pero ang binantayan niya ngayon, ang ating Larga Pilipinas champion na si Junjun Cabadido. Ang Agkaw champion na si Junjun Cabadido ang kanyang binabantayan. Nasa breakaway itong dalawang to. Lumalamang sila 200 meters doon sa likuran. Ito tayo doon. Okay, ito yung ating second group ha. Medyo talagang bantayan din dito sa second group eh. Tumatakas si Ronnie Ramos, sinunod kagad Yannick Reyes. Nako, ayan oh. Tumatakas si Yannick Reyes pero tinutugis niya ni Rustom Lim. Patibayan dito sa second group. So nagbabatakan na rito ha. So napag-iiwanan pa rin dito si Rustom Lim. So may mga humihiwalay na tayong grupo sa harapan. Mahirap kasi pag marami kang kasama oh. So kinokontrol lang ni Rustom Lim ito ang ating main group. Okay, ito yung ating second group, Ronnie Ramos, Yannick Reyes, Andrew Delpin, and JR Estrada. So lumalayo talaga ng lubusan sila Junjun Cabadido, 200 meters na ang inilalayo nila Junjun Cabadido. Ang bilis ng takbo ha. Ayan na, 59. Kahit medyo pasuba itong ating binabagtas, eh, talagang madiin ang hatak itong si JR Estrada dito sa grupong ito. Balak pa kaya niyang dikitan yung ating dalawang breakaway or magmi-maintain na lang ito ha. At sa likod lang yung grupo ni Rustom Lim. Laban ng RCC, to, Team 3115 and
Isang ikot pa.
Ilocano Express ha. Ito, pautakan din talaga dito eh. Ito, nagkakautakan tong dalawa na to.
Taka.
Itong si Roniel eh. Uy! Mga kaliwa, Ronnie Ramos. Sagad kagad itong si Roniel Orgiza. Oo. Babantayan itong dalawang to ha. Uy! Crossover moves. Okay, ito naman yung grupo ni Rustom Lim. Kontrolado lang dito ha.
Sa grupong to, walang gustong maghabol ha. Kaya nagkakabantayan din dito si Kenneth Girita, nandito din. G-Works. Christian Gambala eh. Walang gustong magtrango, talaga naghihintayan na lang sila eh. Pero malapit-lapit lang. Baka pamaya-maya biglang bumigwas yung aso. Diyos ko pong aso. Ang laki. Oh, mangat na nga itong si Kenneth Giritan. Sunod kagad. Sabi siya, may magkakabigwas. Ay, biglang umangat dito si Gian. Sagaran kagad ha. Bibilis kagad yung takbo, 55 kilometers per hour. Wala na, idol.
Wala na talaga.
Boss. So lumayo na ng tuluyan itong ating dalawang breakaway. More or less 300 meters na. Ang inilalamang ito si Junjun Cabadido and Gilbert Rosario doon sa second group. Mamaya-maya ititignan natin kung sino-sino ba yung mga nasa second group ngayon. So mabilis tayo ng takbo, 45 ha. 45 kilometers per hour. So nakatrako sa harapan itong si Junjun Cabadido. So tabi natin dito yung second group.
Nila yung chat, wala na daw talaga.
Uy, ito na yung second group ha. So malayo-layo na talaga ang agwat. Talagang tuluyan ng nakatakas yung dalawang breakaway natin. Kaya ano, tsagain mo lang, pan top 10.
Doon. Oh, oh.
Tsagain mo lang, pan top 10. Dumidikit pa si Idol dito ha. So dalawa yung ating breakaway, saka anim ito, so 8. Saka pito pala, may sumusunod pa tayo isa, kaya top 9 na.
Lang,
Tiisin mo lang, pangsyam ka na.
Sino?
Yan.
Sino?
So walang nagaganap dito sa second group natin. Mukha magkakarimatihan na lang ito mamaya. So advance tayo, nagbabalatan na dito sa ating second group ha. Tumatakas na itong si CJ Johnson, tinutugis ngayon ni Yannick Reyes. Humahabol pa rin itong si Idol. Uy. So nasa harapan na sila Cabadido ha. And Gilbert Rosario, dito muna tayo tututok at dito nagbabaklasan dito. Nagpapakalasan. Uy, friendship game ha. Mukhang nagkaipitan kaya nagkamayan. Dumikit pa rin pala ito sila Gambala, oh, dumami pa. Dumami pa itong ating grupo. Dumikit pa rin ito si Boyet. Dumami itong ating second group.
Dumami ha. Kala ko safe na sa top 9 yung isa pero hindi pa pala. Umangat na itong si Boyet. Sunod kagad itong si Ronnie Ramos. Umangat na sa kaliwa JR Estrada. Mukhang dito nagaganap talaga yung matinding pakalasan. Pero hindi na nila maaabutan yung ating breakaway dahil mga 300 to 400 meters lang lamang ng ating breakaway dito sa second group. Umangat na naman sa kaliwa Andrew Delphin. JR Estrada, naku, dito talaga nagaganap ang matinding pakalasan. Pero malapit ang puminis yung ating dalawang breakaway. Susundan natin yung breakaway na yon. Ako, mukhang solo na lang itong si Gilbert Rosario. Iniwan niya itong si Junjun Cabadido ha. Napakalas si Gilbert Rosario si Junjun Cabadido. So napag-iwanan na itong si Junjun Cabadido ni Gilbert Rosario. Nalaspag ha. So nilamangan na ni Gilbert Rosario ng mga 100 meters itong si Junjun Cabadido. So ang mananalo na rito si Gilbert Rosario na dahil lumalamang na ng mga 100. Nangyari! 100 meters ito si Gilbert Rosario. So papunta tayo kay Gilbert. Okay, ito na ang ating solo breakaway. The youngest sprinter of Pangasinan. Itong si Gilbert Rosario ng Team Ilocano Express. Solong tatawid sa atin sa finish line. Iniwanan niya si Junjun Cabadido from Villasis, Pangasinan. Itong si Gilbert Rosario.
Our second placer, once again, Junjun Cabadido.
Ito na rin dito.
Yung motor, Pumili
Pangatlo ito si Christian Gambala. Sa likod nagkakabalatan si Ronnie Lergisa. Ito na balatan.
Fourth placer.